Magandang hapon sa ating lahat mga idol. Welcome to my YouTube channel. Ah, mga idol, kumusta kayo lahat dyan? Kumusta po ang buo ninyong pamilya? Dalangin ko po sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, mga idol, ito pala yung aking bagong channel, Idol Charlie. Yung sa mga hindi pa po nakapanood po, i-search nyo lang yung Nanol T V. Kasi yung channel na ito mga idol, bininta lang po sa akin. Uh, sana suportahan nyo po mga idol yung aking bagong channel, Idol Charlie. Ayan mga idol, nagyaya pong mga kasamahan ko mga idol na manginhas. Kasi ang laki ng hibas mga idol. Ayan mga idol, yung mga kasamahan ko, ayan, nauna na sila. Puntahan natin sila para malaman natin kung ano yung nahuhuli nilang pang pwedeng iulam. Ayan, grabe ang hibas mga idol. Ayan oh. Ayan yung kasamahan ko idol, na nauna na sila. Ayun pa oh, yung dalawa. Saka ito pa rin yung dalawa. Ayan. Bali tatlo itong mga bata na nagsama manginhas. Yan, grabe kalaki ang hibas. Yan, dami ring nanginhas doon mga idol. Wala kasing pamain mga idol kasi maliwanag ang buwan. Ayan, kaya ang daming hindi nakalaot. Yan mga idol, update ko lang kay mga idol pag nalapitan na natin yung mga kasamahan ko para alamin kung ano yung mga nahuhuli nila. Ah, mga idol, sana suportahan niyo po ang aking bagong channel. Kasi pangarap ko mga idol na masuportahan yung pamilya ko, mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking mga anak, lalong lalo na po sa kanilang pag-aaral. At ito pala yung magiging artista ko mga idol. Hindi ko palang dinadala mga idol kasi kasi nag-aaral siya. Magagamit ko lang ito mga idol sa araw ng Sabado at Linggo. Ito po si Idol Rapido. Nga, iyan. Iyan, si Idol Rapido. Yan po yung laging sumasama sa kanyang sa kanyang papa pag naglaot, pag nagbablog po yung kanyang papa. Ayan. Ngayon, makakasama na natin to siya mga idol.
Yan, update ko na lang kayo mga idol pag nakasama na natin to mga idol, pag naglaot kami. Pero kailangan muna yung pag-aaral niya mga idol, priority kasi yung pag-aaral. Kaya magagamit lang natin to siya Sabado lang at Linggo. Yan mga idol. At yung isa mga idol, yun, pinsan niya mga idol, yun, isama din natin to. Ayan mga idol, puntahan natin yung kasama ko sa channel mga idol, si Idol C J. Ayan, pero magagamit lang natin to mga idol. Masasama ko lang to sa pagbablog. Pag-araw lang din ng Sabado at Linggo. Kasi priority niya yung pag-aaral. Ayan, si Idol C J. Ayan, harap idol. Ayan, nakahubad mga idol kasi mahilig talaga to sa walang damit kasi mainit pa dito sa isla. Sanay kasi to sa Maynila kasi yung bahay nila doon may electric pan. Ngayon dito na sila sa isla nanirahan. Kasama na yung mama niya, dito na rin nakatira. Pero taga Bulacan talaga ito. Ayan. Kasama natin yan. Update na lang, i-update ko na lang kayo pag nandoon na tayo sa time na mag-vlog pag kasama sila. Pero pag araw ng Lunes hanggang Biyernes, hindi natin to masasama. Kaya i-update ko lang kayo mga idol pag kasama ko na sila sa araw ng Sabado at Linggo. Pero sa ibang araw, pag nagbablog ako, pag Lunes hanggang Biyernes, hindi natin to sila makakasama. Yan, punta tayo doon. Yun. Ayun, yung kasama natin. Yun. Idol C J, pag may nakita kang pwedeng iulam, Idol C J, tawagan mo ako ha, para puntahan natin. Sabihin mo sa akin para mapuntahan natin. Ayun mga idol. Lapitan natin tong kasamahan namin mga idol. Mm. Yan. <clears throat> Nauna na sila sa amin.
Yan, tingnan mo doon, Idol C J, baka mayroon kang makita. Ayun si Idol Rapido, kasama din natin niya mga idol. Gusto niya magsama mga idol kasi wala silang pasok. Yan. Sabihin mo sa akin pag Idol Rapido, kung mayroon kang makita idol, sabihin mo.
Idol, saang na idol?
Saan? Mamaya, mamaya kunin.
Ano ito, maghanap pa tayo.
Mamaya.
Wala, naligo na.
Saan? Yun. Ayun. Nakahuli si Idol Rapido ng saang. Yan, ilagay mo doon sa lagayan.
Ala, basa na ko.
Oh. Dito ka sa mababaw mag ano daan.
Agaba, ligo.
Idol C J, dandahan. Kay bato-bato pa naman. Oh, grabing laki ng hibas mga idol oh. Yan oh.
Lagay natin dito sa lalagyan. Dagdag sa ano.
Ayan, ayan pong isang kasama natin mga idol oh. Ah.
Tayo, maghanap tayo.
Yan. Dami rin mga bangka sa tabi mga idol oh. Hindi na makalabas kasi ang laki ng hibas.
Mama, mama,
Yan. Isa lang ang bahay dyan mga idol. Yan. Grabe kahibas mga idol oh. Ah. Yan. Yung mga bangka sa, sa laot mga idol, hindi na makapasok patabi kasi ang laki ng hibas. Yan. May nakita kayo dyan? Saan? May nakita ka Idol C J? Yan. Saan?
Lang.
Tingin.
Ito mga idol, duha.
Ayun. Mayroon na naman idol. Nakahuli rin si Idol C J. Saang? Ayun, dalawa. Ayan. Yan. Pwede na natin iulam yan. Tara. Ilagay mo yan doon Idol C J sa lalagyan.
Dito sa lalagyan.
Yan.
Dito mo na lagay.
Pahinga pa, naligo.
Ayan, si Idol Rapido mga idol oh.
Okay, lagay na na natin.
Naligo na kasi hindi nakakain ng Star Margarine kaya yung height niya ganyan lang.
Lumaki.
Yan, pero bata pa yan si Idol Rapido. Yan, mga idol, kahit <clears throat> nagsama sila sa atin ngayon mga idol, pero okay lang kasi araw ng linggo. Wala silang pasok. Yan.
Idol, meron daw. May nakita daw siya, idol.
Saan? Saan idol? Tingin.
Yan, tingnan natin mga idol.
Dalawa.
Saan? Lah! Yan, kunin mo idol. Ilagay mo doon sa timba. Lah, ilan na ang nakita nyo? Limang piraso na. Patingin. Patingin. Ah, grabe, dalawa malalaki idol. Oh. Saang. Yung mga idol, puntahan natin. Nakakita rin ng saang si Idol Linlin. Yan. Yan yung kasama ni Idol Rapido, ang kanyang mama. Saan na, idol?
Oh, ito mga idol.
Ayan, lah, laki idol oh.
Ah.
Yan, yan, pang-anim na yan.
Pang-anim na to.
Pang-anim na yung saang na nakita namin.
Lagay natin to doon sa timba.
Yan.
Maghanap pa tayo dito.
Dandahan, dandahan idol. Bato-bato pa naman. Baka maano ka dyan, sugat. Idol.
Oh, uh, C J, pakikuha C J.
Kunin mo.
Eh, maghanap pa tayo dito sa ano.
Ayan.
Apa ni butang? Ah!
Maghanap pa tayo dito sa unahan.
Agay!
Ay, dandahan idol.
Dahan-dahan.
Yan.
Hanap pa tayo dito.
Tingnan nyo mga idol si Idol Rapido mga idol.
Hawakan mo to. Hawakan mo to. Lagyan mo naman nila.
Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo idol. Ang porma mga idol, oh, parang si Berting Labra. Ayan. <laughs> Oh, dandahan idol. Dandahan.
Mabali.
<laughs> Punta tayo doon sa kanila mga idol. Sundan natin sila. Yan.
Idol.
May nakita ka idol? Mayroon? Saan?
Ito, isa.
Ayun, kunin mo idol. Ayun. Doon ilagay mo. Yan, pang ilan na yan? Pang pito. Yan, pang pito na.
Ama!
Ayun.
Oh, doon, lagay mo kay
Dandahan, dandahan idol.
Maghanap pa ako dito.
Si Jen, hintayin mo si Idol Rapido para mailagay yung saang dyan sa ano, timba.
Oh, ito, doon. Kung nangyari sa ako naninikad.
Ano yan, nakita mo? Ah, yan, ang laki yung idol. Pangwalo na mga idol. Yan, dami na mga idol oh.
Mayroon na tayong pang-ulam mga idol. Saan? Patingin. La idol, nakakita na naman si Idol Rapido. Yan. Saan idol?
Oo. Isa naman.
Oh, ayun idol. Yun. Ayan la, ang laki idol. Patingin, patingin. Ah, grabe kalaki mga idol oh. Yun. Yun, pang siyam na yun idol. Sige, lagay mo dito idol. Yan. Tara. Doon tayo sa, tab sa tabi idol.
Dapa man idol.
Dito tayo kay malalim na. Baka ayan.
Idol, ang dahon ano. Idol.
Ah, tara.
Na tayo.
Dito tayo idol. Yun. Yan. Yan mga idol oh. Hapon na mga idol. Yan yung araw mga idol oh. Yan mga idol. Sama natin. Nanginhas din mga idol ng pangulam. <clears throat> Ano idol? C J mayroon dyan? Wala. Si Idol Rapido nakakita. Yan mga idol. Papunta na rin tayo doon mga idol. Pauwi na rin. Habang naglalakad tayo pauwi mga idol, tingnan din natin baka mayroon tayo madaanan. Baka mayroon, may pandagdag pa doon sa nakita nating saang. Mayroon idol? Yan. Kaya mayroon daw, nakakita naman si Idol Rapido. Yan. Swerte talaga to si Idol Rapido mga idol. Bata pa kasi mga idol kaya malinaw yung paningin. Kanina pa ako naglakad-lakad mga idol, wala akong nakita. Pero si Idol Rapido, yun, nakakita na naman. Saan idol? Tingin.
Ano man akong dadon?
Yun, sige, kunin mo idol.
Ay, tanawa ko da.
Yan oh.
Daghan gani diri.
Ah, yan, pang sampo na yan idol.
Ha?
Yun. Yan, dabi. Yan mga idol oh.
Ah, saang ah.
Yan.
Agay, unsa man to na ko nahikapan.
Yan mga idol oh, pang sampo na yan mga idol. Tara, maghanap pa tayo doon. Baka madagdagan pa yan.
Idol C J. Dandahan idol kaya malalim na. Tabi tayo, tabi-tabi tayo ng kaunti. May nakita ka doon dyan idol Rapido?
Ay, ito dalawa.
Mayroon? Saan? Dah. Saan idol? Dah, mayroon idol. Sige, kunin mo idol. Yan.
Isa na idol, maliit na idol.
Ayun lang. Maliit yung isa. Yan, dalawa mga idol. Dapat labindalawa na yung nahuli namin mga idol. Yan. Tara idol, maghanap tayo doon. Yan mga idol. Punta tayo doon sa tabi-tabi ng kaunti mga idol kasi malalim na.
Idol, kasama kami idol.
Ayun yung araw mga idol oh. Yan. Malapit na ring lumubog. Yan. Grabe kaganda ng mga tanawin mga idol.
Doon sa kakaara ma.
Grabe kakalma ng panahon. Ayan oh. Ayan mga idol. Ayun, ano kaya yung dinikdik niya? Ay, siguro may nakita rin siyang pwedeng kainin. Pwedeng iulam. May nakita ka idol Rapido? Yan, hanap-hanap na yung iba mga idol oh. Ay, sana madagdagan pa yung nakita natin na pwedeng iulam.
Ay mga idol, ako.
Mayroon dyan? Saan? Yan, si Idol C J nakakita mga idol. Saan idol? Yan. Yun, ay, maliit. Yan, sige, pwede na yan.
Gamay lang.
Yan. Sige.
Ang akong dilas ta.
Idol, may nakita kayo dyan, idol?
Wala mga idol. Dua ka buok.
Mayroon dyan?
Meron.
Ayan, tara, puntahan natin. Tingnan natin mga idol. Yan. Saan idol? Ah, puno na yung lalagyan natin ah. Yun.
Ito Pa.
Ayun, ang laki. Ayun. Laki mga ka-idol. Yan. Yan, dami na mga idol oh.
Dami na.
Ah, dami, swerte talaga mga idol si Idol Rapido at saka si Idol C J.
Idol.
Yan.
Ang nagamit, ang nagabi na tong idol.
Oh, lapit na maggabi. Kaya papunta na rin tayo doon. Yan.
Idol. Nakita pa tayo ng idol.
Tara. May nakita kayo dyan, idol? Yan. Yan, pa pahapon na rin mga idol, paggabi na rin.
Idol, ito pa rin.
Mayroon.
Ito naman ako.
Yan. Tingin. Yan mga idol, mayroon na naman nakita mga idol. Yan. Saan?
Ito. Ito isang mga idol.
Yun. Yun, dalawang maliliit. Yan, dami na mga idol oh. Yan.
Idol Charlie.
Mayroon dyan? Oh, mayroon daw doon idol. Yan, tingnan natin. Saan?
Ito na idol.
Ayun. Ayun mga idol oh. Yan.
Malalaki na idol.
Dah, grabe ang kalaki mga idol. Yan. Patingin, patingin. Yan mga idol oh. Yan, sarap yan pang ulam mga idol. Ah, puno na talaga. Yan mga idol, ito po yung nahuli lahat mga idol. Yan yung huli nila ni C J at saka ni Idol Rapido. Saka ni Idol C J. Yan mga idol, dami mga idol oh. Yan, pwede, may pang-ulam na tayo mga idol. Ayan oh. Ayan. Ayun. Ayan. Yan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Thank you for watching mga idol.
Maraming salamat mga idol.
Mga idol.
Thank you for watching.
Yan. Yan mga idol, uwi na tayo mga idol. Kasi paggabi na, mga bata pa naman tong kasama natin mga idol. Yan. Nag-uwian na rin yung iba mga idol oh. Doon. Yun. Ayun mga idol.